Hello guys, ang ganda ng ano oh, ng insekto oh. Wow. Ang galing niya oh, tingnan mo.
Ah, parang ano, Maingay.
Sumama sa anak ko. Ayan, nagbiyahe
Kuliglig. Kuliglig nga.
Kuliglig ba to?
Ganyan yung paa niyan eh, pati.
Ayan, kuliglig daw to.
Kabisado ko, pinipisil ko leg
Ito yung kuliglig. Dito ka na tumira sa akin. Ha, kuliglig?
Hindi, Chinese yan, Inchik.
Hi, hi. Sa akin na siya nakatira. Bye-bye. Nagdala kayo ng paninda niyong pinya?
Wala. Alangan ko ba? Alangan. Alangan pa rin. Alangan.
Ah. Ano, kumusta? Nakita niyo yung lupa niyo?
Binigyan lang kami ng ano, pinya na ano.
Hindi ko naman alam sa lugar doon. Ikaw naman ang
Sinabi ko kay Johnny dito sa tabi niya.
Hindi man niya alam. Hindi niya alam eh.
Ay!
Ikaw ang kailangan doon.
Ah, sige, sa ano. Pero alam niyo na, tinuro niya kayo doon.
Sa susunod daw, pagpunta nila ma'am, maliligo tayo.
Oo, itinuro sa inyo. Pumunta kayo sa Bahaba, no?
Hindi. Sa ano lang.
Kawali lang? Ay.
Gumapang tao sa bato.
Ah, napagod sila. Gumapang daw Sister Kim sa bato. Bye-bye. Goodbye. Bakit na